Oh. Sa basura, sabay tayo sa basura. Ay. Baka makagisan tayo ng basura. Hindi ako nag-video nung ano, nagkuha na ako, nakasakay ako sa e-bike. Mamaya-maya biglang may umataw sa akin ako.
May mata sa'yo?
Yung kuwan ng ganyan, no, yung sa e-bike, yung bubong na single, lampas single, tumama sa akin.
Oo. Lilipad?
Mamaya. Oh, maganda talaga may kuwan eh, no? Tunog ano?
Si ano yun ah?
Sino yun?
Si...
Brother kuwan? Lumlangga?
Hindi. Si tropa mo. Pabahay.
Ah, si kuwan. Yung
Sawa eh yung umalis.
madaldal?
Hindi, si ano.
Ay.
Paano ba? Inaanak mo.
Ricar?
Ricard.
Si Ricar yun, nakamotor?
Oo. Hindi, nandun, naka-standby.
Na nakatayo. Ay, oo. Diyan naman ako niyan eh.
Minsan pag di ka nag-video, nagkakaroon ng kwan eh.
Uy, si Green yun ah.
May sigarilyo? Oh, ah, si Green?
Si Green. Si Green yun.
Yung naglalakad?
Oo. Tinda ng puto.
At tinda ng puto? Tutulak ba?
Titinda na.
O single lang?
Kaya tutulak ng kariton.
Oo. Ba naalis siya doon sa kanya?
Oh, binigyan. Matagal na yun.
Tutulak? Baka tinanggal na siya doon sa kwan.
Bigyan niya nga ako ng puto eh. Knock money.
Maganda yun, papayat siya no. Sisige ko kasi mamatyo. Payat na eh. Ay, tabatyoy na eh.
Payat na nga.
Namamayat na rin siya, no? Maganda pala yung gano'n. Exercise. Ang bigat din no, ng karton na yun.
Exercise talaga niya.
Saan siya nagtinda sa Balibago? Mabili yun siya. Mabili yun sa kanya. Pogi eh. Ganda ng mata ni Green kaya.
Bungal, bungal na gabi.
Ha?
Bungal.
Oo, nabungal na siya.
Parang ano ba? Sarap. Sarap anuin yung ano eh. Tayo, sa bahay na lang.
Diyan na lang. Ay, huwag na. Doon tayo.
Balibago.
Oo. Oh, mabilis. Ay, hindi, para mabilis pa ngayon dyan. Maaga pa eh.
Hindi.
Mabilis pa ngayon dyan.
Gusto ko na rin. Ah.
Balibago na. Traffic kasi pag kuno eh, no?
May ano eh, no? Sigarilyo.
Oo, lahat dito. Wala, ganun talaga.
Susuko eh.
Kaya hindi na kumukuha yung tao ngayon. Hindi na maabot ng pag sa probinsya, abot o sa hindi nagagala. Abot ng 90, 100.
Uso ngayon ng monkeypox ah.
Uso naman monkeypox.
Sa Mindanao eh.
Ay, nakita ko sa FB, hindi naman monkeypox yun.
Daming kaso.
Nakita ko sa FB, buni yun. <laughs> Tuwa katuwa ito mga sa post sa FB. Monkeypox daw. Nasa kwan niya.
Masilang parte ng katawan. Nagkaroon ng traffic light dito, no? Kasi ko na eh. Hospital to eh. Oh.
Oh.
Hospital kasi yan eh. Kaya mayroon ng traffic light. Dapat crossing lang, di ba?
Tama din siya.
Delikado kasi yung mga tuloy-tuloy din yung salpakan. Kaya, maaga pa. Masyado pang maaga. Wala pang katao-tao sa isin. Hindi pa matraffic eh. Oh. Wala pang traffic light eh. Dito wala pang traffic light. Doon meron na. Diyan tayo.
Diyan tayo.
O, diretso na. Ayan, bilis eh. Ganun talaga pag maaga biyahe, no? Pero kasi wala kasing estudyante pa ngayon eh. Eh, tanggal na pala yung cover.
Wala man lang ilaw, tumatawid. Yun. Madilim-dilim pa. Delikado yun.